Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang acoustic heartthrob na si TJ Monterde. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang kanyang makulay na buhay pag-ibig. Bakit nga ba niya sinulat ang kanyang hit song na Palagi? At bakit kaya mas lalong sumikat ang kantang ito? Ano-ano nga ba ang kanyang mga pagsubok sa buhay? Kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera? At masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, mga sasakyan, at ang kanyang negosyo. Si TJ Monterde, na may totoong pangalan na Titus John Dabuan Monterde, ay isang kilalang Filipino singer-songwriter at TV host. Siya ay kilala sa kanyang soulful voice na sumikat sa industriya ng original Filipino music dahil sa kanyang mga makabagbag damdaming awitin. Si TJ ay ipinanganak noong December 30, 1989 sa San Pedro, Davao City, pero siya ay lumaki sa Cagayan de Oro City. Noong 2010, nagtapos siya ng bachelor's degree in Developmental Communication sa Xavier University, Ateneo de Cagayan. Ang kanyang zodiac sign ay Capricorn at siya ay may taas na 5 feet and 7 inches. Ang mga magulang ni TJ ay sina Weng Monterde na isang housewife at Tito Monterde na isang radio DJ at associate pastor. Lumaki si TJ sa isang simpleng Kristiyanong pamilya at malaki ang naging impluwensya ng kanyang ama sa kanyang pananampalataya at pananaw sa buhay. Ayon kay TJ, madalas niyang masilayan ang kanyang ama na taimtim na nananalangin sa isang sulok ng kanilang tahanan, bagay na naging inspirasyon niya sa kanyang sariling buhay espiritual. Siya ay may isang kapatid na babae na si Roxanne Gerald Monterde at siya ang bunso sa kanilang dalawa. Alam niyo ba, mga Meg, na isa sa mga pinakakinatatakutan ni TJ ay ang mawalan ng tiwala sa sarili? Naranasan na niya ang mga sandaling siya ay nawalan ng kumpiyansa, lalo na kapag may bumabatikos sa kanya. Isa pa sa kanyang kinatatakutan ay ang takot sa pagkabigo sa kanyang karera. Sa isang panayam, inihayag ni TJ na dumaan siya sa mga yugto ng pagdududa at pagnanais na sumuko sa kanyang karera sa musika. Ang takot na hindi makamit ang tagumpay at ang posibilidad na kailanganin niyang maghanap ng ibang landas ay naging bahagi ng kanyang paglalakbay bilang isang artist. Ang kanyang awitin na Palagi ay may espesyal na kahulugan para sa kanya at sa kanyang asawang si KZ Tandingan. Isinulat niya ito bilang isang mensahe ng pagmamahal at suporta, lalo na noong dumaan sila sa mga pagsubok bilang mag-asawa. Ang pinakamahalaga para sa kanya ay ang musika at pag-ibig at hindi raw umano niya kaya ang mabuhay nang wala ang isa.
Mahilig siya sa Korean food, chocolate, at mga street foods gaya ng fish balls, kwek-kwek, chicken skin, at tempura. Isa siyang coffee lover kaya madalas siyang uminom ng kape. Gustong-gusto niya ang mga prutas na mangosteen, green apples at saging. Ang carrots lamang ang gulay na madalas niyang kainin dahil medyo picky eater siya pagdating sa gulay. Ang kanyang favorite color ay blue, mahilig siya sa mga aso at ito ang kanyang gustong alagaan. Ang mga paborito niyang bagay ay ang kanyang gitara at notebook na palagi niyang kasama. Ang kanyang favorite person ay walang iba kundi ang kanyang pinakamamahal na si KZ Tandingan. Mahilig siya sa basketball at ang paborito niyang NBA team ay ang LA Lakers. Mahilig mag-travel sina TJ at KZ, pero sa lahat ng lugar na kanilang napuntahan, ang Vancouver at Canada ang kanyang paboritong lugar. Mahilig siya sa mga karakter na Captain Planet at Hey Arnold. Ang paborito niyang panoorin ay ang The Tonight Show starring Jimmy Fallon. Malaki ang impluwensya sa kanya ng mga musikero tulad nina Jack Johnson, John Mayer, Jason Mraz, Apo Hiking Society, Gary Granada at Rey Valera. Lubos niyang hinahangaan sina 10cm na isang South Korean singer-songwriter, Direk John Prats, at Martin Nievera na isa rin sa mga malapit niyang kaibigan. Ang kaniyang motto ay "Just when you think everything's falling apart, don't fret. Everything's falling in place." Ang pet peeve niya ay yung mga nagmamadali. Para sa kanya, kung may chance siyang mag-switch live with someone, ang pipiliin niya ay si Chris Martin ng Coldplay. Dahil sa goosebump ang dami ng mga tao sa tuwing mag-concert si Chris, kung kaya't gusto niya itong maranasan na ngayon ay nararanasan na niya. At na-appreciate niya ang Dell XPS laptops dahil sa suporta nito sa kanyang creative work. Sa kabila ng katanyagan ni TJ, ay nakaranas din siya ng mga pagsubok sa buhay. Ibinahagi ni TJ sa isang panayam ang kanyang mga emosyonal at pinansyal na pagsubok sa simula ng kanyang kasal kay KZ Tandingan. Ayon sa kanya, matapos silang ikasal ay dumaan siya sa isang yugto kung saan bumaba ang kanyang karera at kakaunti ang kanyang mga proyekto na nagdulot ng pangamba at pagdududa sa sarili. Sa panahong ito, si KZ ang pangunahing sumuporta sa kanilang pamilya, ngunit hindi siya kailanman pinabayaan o pinaramdam na siya ay kulang. Tungkol naman sa kwento ng pag-iibigan nina KZ at TJ, nagsimula ang kanilang pag-iibigan bilang magkaibigan. Sila ay unang nagkakilala noong May 29, 2013, sa pamamagitan ng isang kaibigan na konektado sa X Factor kung saan sumikat si KZ. Mula sa pagkakaibigan, unti-unting nahulog ang loob ni TJ kay KZ at niligawan niya ito sa loob ng isang taon.
Formal na nagsimula ang kanilang relasyon noong January 2015. Bagamat parehong kilala sa industriya ng musika, pinili nilang gawing pribado muna ang kanilang relasyon sa simula. Ayon kay KZ, si TJ ang kanyang unang kasintahan at inilarawan niya ito bilang worth the wait. Matapos ang halos 5 taon bilang magkasintahan, sila ay engaged noong December 2019 at ikinasal noong August 28, 2020 sa isang intimate na seremonya sa The Farm at San Benito sa Batangas. Dahil sa mga limitasyong dulot ng pandemya, hindi nakadalo ang kanilang mga magulang sa unang kasal. Dahil dito, nagdesisyon silang magkaroon ng pangalawang kasal noong August 28, 2023 sa kanilang ikatlong anibersaryo sa isang private garden restaurant sa Quezon City, upang sa pagkakataong iyon ay makasama na nila ang kanilang mga mahal sa buhay sa isang mas kumpletong pagdiriwang. Ibinunyag ni TJ na ang kantang Palagi ay isinulat niya para sa kanyang asawang si KZ. At sabi niya na ang kantang ito ay isang awit ng reassurance o paniniguro para kay KZ. May kaunting kaalaman naman tayo, mga Meg, tungkol sa kanyang karera. Bata pa lamang si TJ ay mahilig na siya sa musika. Ayon sa kanyang kapatid na si Roxine, madalas siyang humuni ng mga tono kahit hindi niya namamalayan. Noong high school, nagsimula na siyang magsulat ng mga kanta, isang simula ng kanyang paglalakbay sa mundo ng OPM. Bago siya tuluyang nakilala bilang singer-songwriter, nagsimula si TJ bilang isang radio jockey sa Cagayan de Oro at naging host ng isang regional show ng ABS-CBN. Noong 2012, inilunsad niya ang kanyang first original song na Ikaw at Ako sa YouTube na agad na nag-viral. Dahil dito, binansagan siyang The Next Acoustic Heartthrob. Noong April 19, 2013, inilabas niya ang kanyang self-titled debut album sa ilalim ng PolyEast Records. Tampok ang kantang Ikaw at Ako bilang carrier single. Ang awitin ay naging paborito sa radyo at social media at ito ang naging tulay para mas makilala siya sa industriya. Pagdating ng taong 2014, mas lumakas ang kanyang presensya sa online at sa mainstream media. Dahil sa tagumpay ng kanyang YouTube uploads, pumirma siya sa Galaxy Records at inilabas ang kanyang singles na Tulad Mo at Dating Tayo, na naging isa sa kanyang pinakasikat at pinakamasakit na kanta. Ang kanyang estilo ng pagsulat ay may temang hugot, simple at acoustic, kaya tinagurian siyang balladeer ng millennials. Taong 2016 hanggang 2019, Sa panahong ito, lumawak ang kanyang repertoire. Gumawa siya ng mga Visayan songs tulad ng Inday at Dodong na isinagawa kasama ang kanyang asawa. Lumabas din siya sa mga music shows, radio guestings at concerts na lalong nagpalawak ng kanyang audience. Ang kanyang first major concert, titled Ikaw at Ako, ay noong 2017 sa Music Museum sa San Juan. Bago ang Palagi noong early 2023 ay naisipan ni TJ na magpalit ng karera kung saan nag-usap sila na siya sa business side at si KZ naman ang mag-music. Ang kanyang concert series na Sarili Nating Mundo sa New Frontier Theater noong February 1, 2, and 3 ngayong taon ay sold out ang tickets sa bawat gabi ng concert. Ang una sa loob ng 2 oras, ang ikalawa sa wala pang isang oras, at ang ikatlo sa loob lamang ng 24 na oras. Patunay ng kanyang matatag na fanbase at kalidad ng kanyang musika. Sa ikatlong gabi ng concert ay formal na kinilala ng pamunuan ng Smart Araneta Coliseum si TJ Monterde bilang first Filipino solo male artist to stage 3 consecutive sold-out shows sa Big Dome. Dahil dito, nagpasalamat siya sa lahat dahil nagkatotoo ang kanyang mga pangarap. Ilan sa mga pinakatanyag na kanta ni TJ Monterde na kanyang itinanghal ay ang Sariling Mundo, Tulad Mo, Puhon, Nowhere, Imahinasyon at Little Paradise. Ang hit song na Palagi ay kinilala bilang number 1 na kanta sa Pilipinas para sa taong 2024. Ito ay nangunguna sa Billboard Philippines Hot 100 at Top Philippine Songs Year-End Charts. Ang tagumpay ng Palagi ay bunga ng kabuuang 17 linggo nitong pananatili sa top 10 ng mga chart batay sa pinagsamang datos ng streaming, airplay impressions at sales units sa buong taon. Lalo pang sumikat ang kanta matapos itong gamitin bilang theme song ng pelikulang Hello Love Again na naging pinakamalaking kita sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ang Palagi ay isang acoustic love song na nagpapahayag ng patuloy na pagpili at pagmamahal sa isang tao sa kabila ng mga pagsubok. Ang emosyonal na mensahe nito ay tumimo sa puso ng maraming Pilipino, dahilan upang ito'y maging pinakapinakinggang kanta ng taon. Ngayong 2025, ipinakita ni TJ ang kanyang pag-usbong bilang isang independent, confident at matured artist. At inilabas niya ang kantang Silver na collaboration niya kasama ang Korean singer-songwriter na Tensi M. Bukod sa musika, lumabas din si TJ sa iba't ibang TV shows at media platforms tulad ng MagTV na Atoni sa ABS-CBN Northern Mindanao bilang host, performer sa Eat Bulaga, performer sa 60th Binibining Pilipinas Grand Coronation Night, guest performer sa I Can See Your Voice na kasama si KZ, guest sa online companion show ng It's Showtime, at featured artist sa Kapuso Showbiz News ng GMA Network.
Ngayon ay masisilip nyo na ang bahay na kanilang naipundar kasama ang kaniyang asawang si KZ, pero hindi nila idinitalye kung saan. Sa ilang pagkakataon, nabanggit ni KZ na isa sa mga naging bunga ng kanilang pagsusumikap sa musika ay ang pagkakaroon nila ng sarili nilang tahanan kung saan sila masaya at komportable, lalo na sa panahon ng pandemya. Wala pa ring lumalabas na full house tour video or official public announcement tungkol sa hitsura, lokasyon, or detalye ng kanilang bahay. Ngunit malamang na ito ay simple pero eleganteng tahanan base sa personalidad nilang mag-asawa na grounded, humble, at family-oriented. Noong August 2023, ibinahagi nila ang kanilang kasiyahan sa pagkuha ng kanilang unang sasakyan bilang mag-asawa. Sa isang TikTok video na may caption na "Celebrating Our First Car Together," ipinakita nila ang kanilang tuwa at pasasalamat sa milestone na ito sa kanilang buhay mag-asawa. Bagamat hindi nila isiniwalat ang eksaktong modelo ng sasakyan, malinaw na ito ay isang espesyal na simbolo ng kanilang pinagsamang pagsusumikap at tagumpay. Isa sa napuntahan ng kita ni TJ ay ang kaniyang negosyo na pinangalanan niyang Nuda, na isang DIY Korean ramyun house sa Cagayan de Oro na patunay ng kanyang pagiging entrepreneur. Nag-aaral rin siya ng coffee business dahil gusto niyang magtayo ng coffee shop at plano rin niyang mag-expand ng kanyang negosyo. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.